Guys, my video for today guys ay mag-iihaw po tayo ng pusit.
My video for today guys ay
Ayan, malinis na po yung ating pusit guys. Lalagyan na po natin ng palaman. At eto na po yung palaman natin guys. Na-prepare ko na po. May kamatis, sibuyas, bawang, luya, siling labuyo, siling green, magic sarap, asin, paminta, kung ano-ano pa ang mga pampalasa guys. Ayan, mekos-mekos muna natin guys para mag-absorb ang lasa bago natin ilagay sa pusit guys. At eto na po guys, ilalagay na po natin sa pusit. Isa-isahin ko lang ng pag-ano guys. Ayan. Lagyan po natin ng palaman guys para magkalasa. At masarap po to guys kasi ito ay medyo spicy kasi meron pong pampaanghang guys. So masarap. Maraming kanin na naman ang aking makakain dito guys. At sa mga nagre-reels dyan guys ay patuloy lang po tayo gawa ng ating mga content guys ay para manatili po tumaas yung ating views at ating mga followers ay mayroon pong mapapanood guys. At wag panatilihin natin guys ang pagiging active dito sa pag-EFB guys para po tayo ay ma-monetize dito kay FB guys. Ayan. Gawa lang tayo mga engaging na mga content guys at magiging ano po tayo guys, organic followers at engager. Yan lang po ang ating technique dito para po tayo ay mapansin po ng ating Daddy Meta. At ayan na po siya guys, natapos ko na po siyang lahat. At ang pang-close ko ay ayan yung pinaka ano guys na marinate ko na. So ayan guys, nag-start na po tayo ng pag-iihaw. Antayin lang po natin guys hanggang sa maluto siya guys. Ayan. Medyo alalay-alalay lang ng apoy guys. So, ayan po ang ulam namin guys kanina pong tanghali. So ngayon ko lang po siya na upload guys kasi daming ginagawa. So ayan na po siya guys. So antayin ko lang na mabaliktad natin. Babaliktarin natin yan siya maya, maya guys pagka luto na ang kabila. Matrabaho siya guys pero masarap. At eto na po guys, let's eat. Napakasarap po niyan guys. Samahan niyo ako guys kumain. Tara, kain po ta guys. Mag-enjoy po tayo sa bawat araw guys. Thanks po sa mga nagpa-follow sa akin. Goodbye guys.